Dahil nga may bagyo ngayon ay wala pa rin tigil ang ulan. Kung makikita nyo naman kung gaano kalakas ang hangin. Mukha ngang nagalit na nagawa ko pang magkuha ng video kahit ganito na ang panahon. Abay, masama talaga ang panahon ngayon. Huwag mo nang bigyan ng palaisipan. Kaya naman ay masarap din talagang matulog sa ganitong panahon. Lalo na ang maririnig mo ay ang pagpatak lamang ng ulan sa iyong bubong. Napaisip na nga ako sa mga oras na yan. Pero bakit naman sa dinami-rami ng pwede kong isipin ay ang maligo pa? Abay, kailangan ko na talagang tatagan ng loob ko. Ipapakita ko na rin kung sino talaga ako. At nakapag-decide na nga ako na maligo. Bigla ko ngang napansin na iba ang hugis ng aking tiyan. Hoy, abay wag ka nang mangarap, busog ka lang talaga. Hindi nga ako makagalaw sa mga oras na yan dahil nga nilalamig ako. Abay, panindigan mo yan, gusto mo yan, di ba? Huwag kang maarte. Huminga pa nga ako ng malalim dyan dahil alam kong malaking pagsubok ito. Sobrang lamig nga ng tubig kung alam nyo lang. Kaya naman ay minadali ko na talaga ang pagligo ko dyan. Pagpasensyahan nyo na rin ako kung bakit pati pagligo ko ay kailangang naka-video. Wala lang, gusto ko lang talagang mang-asar. Pagpasensyahan nyo na rin nga kung wala kayong nakikita. Wala rin tayong magagawa dahil yan lang din ang binigay sa akin. At dahil na nga rin may kahihiyan akong natitira ay tinakpan ko na. Abay, ayaw ko namang makakita kayo ng pasas dyan at baka maglaway kayo. At sa wakas nga ay nakapagbanlaw na rin ako ng aking katawan. Napaka-sexy ko naman pala talaga pag nakatalikod, oy. At sa wakas nga ay natapos na rin ako sa aking pagligo. Sa sobrang dali nga ng pagsubok na ito, abay tignan nyo naman ang nangyayari sa akin. Kinuha ko na nga ang pang-spray sa aking kilikili at baka mangamoy ako. Noon kasi ay nagtatawas ako pero hindi naman ito umubra. Kaya nga nang gamitin ko itong spray ay kahit insekto ay patay. Umupo na nga ako sa mga oras na ito dahil magpapaganda na ako. Kung tatanungin nyo nga kung saan ako pupunta, abay dito lang naman ako sa bahay. Ugali ko na kasi na after kong maligo ay need ko talagang maglagay ng lipstick. Hindi mo na nga ito maiaalis pa sa akin. Dahil nga sa buong buhay ko ay wala akong ibang gamit kundi ito lamang. Oh, di ba? Gandang-ganda yan sa sarili niya. Akala mo na may maganda. Tignan nyo nga naman na kahit pagsusuklay ko ay kailangang naka-video pa. Gusto ko lang naman malaman ninyo na hindi madali sa akin ang pagsusuklay. Na kahit sa pagsusuklay ay pinaparamdam talaga sa akin ang sakit. Hoy! Nang makaraos na nga, abay, tignan nyo naman ang naging resulta. Huwag nyo na nga tignan ang kilikili ko at baka magdilim pa ang paningin ninyo. Napakasarap nga sa pakiramdam na kapag nakaligo ka. At pati ba naman ang utak ko ay talagang active na active. Oy, alalahanin mong naka-filter ka. Huwag kang feeling makinis dyan. Hindi na nga maganda ang nangyayari sa buhay ko kaya hanggang dito na nga lang.
Bye!